So guys, uh, chichikin pala natin itong mga capacitor na ito. Uh, mga AC capacitor Ito. Ang gamit natin yung tester guys, uh, digital tester. Uh, set natin guys sa uh, kapasitor. Okay. Balito guys, uh, 45 microfarad. Ayan. 35. Tingnan natin kung nasa okay pa to guys. Ayan. 46.4 microfarad. Good to, but... good pa to guys. Ito naman guys, 20 microfarad. Yan, 20 checkin natin guys kung nasa 20 pa to seven microparad ah, nag change value na to guys defective nito, sira na to guys ito guys 20 20 microparad tignan ko nasa 20 12.0 microfarad uh, change value na guys sira na to guys ito so guys uh, 20 microfarad yan 20 microfarad wala to guys 15.7 point microparad. Sira na rin to guys. Ito guys. Uh, 35 microfarad. Thirty four point eight microfarad. Agit pa tu guys, pasok pa yung guys. Then thirty four point eight. pa tu guys, okay to. Ito naman guys, uh, 16 microfarad. Natin. 5.41 microfarad. Change value na guys. Uh, sira na rin itong kapasitor. Sira na rin ito guys, kapasitor. capacitor Bali guys, ang nakuha nating sinek natin chine -chine na kapasitor dito sa amin na kapasitor na to. Apat yung sira dalawa naman yung good dalawa, ito guys good na to itong apat na to defective na defective na to guys nakapasok uh, okay na guys, so, uh, na-check na natin lahat ng kapasitor Hanggang dito na lang aking video guys. Uh, maraming salamat pala guys sa pananood niyo sa aking channel. asa so, sa susunod ulang video guys.